Alright mga friend, palang araw, mapagpalang oras muli sa ating lahat at uh, muli nagbabalik po ang iyong pong uh, kaaway. <laughs>
Hoy, gising! Kristiyano matulungin.
Hindi, kaibigan sa ere. Yan, kapatid sa pananampalataya sa Panginoon, ang iyong pong kapatid uh, Marvin Gano ng Margan Channel, Margan Thoughts, Margan Things, Margan. Yan, paalam na kayo ng pangalan niya sa akin. So, shout out nga pala sa ating pong kapatid dyan mula sa, nagmumula sa dyan sa Bandarian sa Pilipinas. Yan, nag-message sa akin. Saludo ako sa iyo, sir. Ayan, uh, yan ang gusto ko. Mag-message lang kayo sa akin. Pwede kayong magtanong, uh, mag-rebuke, uh, mag-correct. Pwedeng pwede. Pwedeng mag-criticize. Yan, tanggap ko lahat yan. Nauunawaan ko lahat yan. Pero siyempre, mag-usap tayo, magpaliwanagan tayo para magkaintindihan tayo. Hindi yung uh, nagpo-post tayo ng uh, kung ano-ano. <laughs> Dahil mahirap nga yun na akala ninyo eh nagpapatama ako sa inyo tapos magpo-post din kayo, akala ko, akala nyo, ay akala ko magpapatama din kayo sa akin. Eh di, hindi tayo magkakaintindihan talaga kung ganon. Kaya saludo po ako sa katapangan ng mga kapatid na nagpa-private message sa akin. Maganda yan. So kung ayaw nyo pong uh, mag-comment sa akin pong mga posts, yan, at uh, magbigay ng inyong pong opinion ay direct message. Yan. So yun mga kaibigan, mga friend, ang uh, dahil uh, tumitindi na, humahaba na yung uh, sungay na sa paningin niyo sa akin ay may sungay at uh, humahaba na uh, bawat araw. Kaya sige, magkaliwanagan tayo. <laughs> Dahil uh, ito po ay mahalaga at importanteng bagay na malaman po natin bilang uh, tagasunod ni Kristo ay uh, nauna nang ipinaalam sa atin o i- i- sinabi sa atin ng Panginoon na tayo ay mag-ingat. Alright? Dahil ang aking sinasabi about Jesusness ay matagal nang nandyan. Nakasulat na ng matagal. Yan. Ngunit natabunan ng maraming mga teachers, maraming mga interpretasyon, maraming mga nagtuturo, preachers about the Word of God. So, Ang Jesusness, mga kaibigan, ay mahalaga na maunawaan at maintindihan po natin, lalo na sa ating mga tumatagal na bilang uh, Kristyano o bilang tagasunod ni Jesus, dahil marami talaga ngayon, malungkot man na sabihin, ngunit ito ay katotohanan na maraming mga Kristyano ngayon na habang tumatagal, humahaba ang kanilang pagsunod, pagling- paglilingkod sa Panginoon, sa Diyos, ay lumiliit naman yung kanilang pagkakilala sa ating Panginoon Jesucristo. At yun ang malungkot na katotohanan. At ako man, inaamin ko sa aking sarili na noon ay hindi ko masyadong naipapahayag o naipapamalita o nai-expound ang patungkol kay Jesus o patungkol sa mensahe ni Jesus. Ano ba yung mensahe ni Jesus? Isa lang naman, love. Love, mga friend, right? Yan. Yan lang ang nag-iisang mensahe ng Panginoon Jesucristo na kung maintindihan talaga natin, mauunawaan talaga natin iyan, ay maganda at uh, talagang makakasunod tayo sa kalooban ng Diyos. Yan. So ngayon, pinaalalahanan tayo ng Panginoon Jesucristo nung siya ay pumarito na tayo ay mag-ingat dahil kung tayo ay hindi tayo magre-reflect sa katuruan ng Panginoon Jesucristo, ay talaga nga naman na yung ating pagkakilala sa Amang nasa langit ay ganun pa rin noong una hanggang ngayon, hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon ay ganun pa rin. Pero pinakilala na nga ng Panginoon Jesucristo ang karak- karakter ng Amang nasa langit. So, nais ko pong uh, ibahagi sa inyo o nais kong expose or i-expound ang patungkol sa mga katuruan patungkol sa mga Pariseo. Dahil nung una, ang Panginoon Jesucristo, nung siya ay nangangaral, ay number one talaga na nag-against sa kanya, kumontra sa kanya, ay ang mga Pariseo. So yun, mga kaibigan. Kaya ngayon, ako ay nagsasalita about Jesusness, about sa katuruan ni Jesus, eh marami talagang nagtataasan ng kilay. Number one, mga taong simbahan. <laughs> By the way, uh, sorry sa mga na-offend o natatamaan sa aking mga pinopost o sinasabi sa aking mga video. So, hindi naman po ako nag-aawa, naghahanap ng away. Alright, naghahanap ako ng kaliwanagan.
Naghahanap ako ng Kaliwanagan.
Hanap ako ng kaliwanagan. Yun, mga kaibigan. So, ngayon ay magbigay, bibigay po ako ng isang karakteristik ng mga Pariseo na ito ay sinaway ng ating Panginoong Kristo. Alright, the Pharisees were the strictest sect of Jews as Paul states in Acts chapter twenty-six verse five. Their very name meant set apart. O, tingnan nyo itong mga Pariseo, very V I P nung araw. Ito yung uh, napaka-striktong relihiyon ng mga Hudyo nung araw, mga friend. Alright? So, sineset aside nilang kanilang sarili mula sa iba. So, napaka, napaka V I P ng kanilang paningin sa kanilang uh, sarili. So, however, sabi niya, all too often they clung to their own laws and traditions instead of God's laws. So, itong mga Pariseo ay talagang napaka-dogmatic. Alright? Kung patungkol sa mga laws nila, mga batas at tradisyon, napaka-dogmatic. Hindi mo yan mababago, mga friend. Ito yung uh, isang uh, gawain o karakter ng mga Pariseo. Hindi mo, hindi, hindi mo ma-i-waive yung kanilang paniniwala. Jesus rebuked Jesus rebuked them many a time as they were hypocrites and did not love truth nor follow it. Ito ang tanong, why it is important to know about the Pharisees? Bakit napakahalagang bagay o bakit napakahalagang malaman patungkol sa mga Pariseo? Yon yung tanong, mga kaibigan, bakit napakahalagang malaman ang patungkol sa mga Pariseo? Well, sabi niya, in Matthew chapter five verse twenty, Jesus said, so ang Panginoong Kristo ang nagsasabi nito, For I say unto you, sa Matthew five twenty, that except your righteousness shall, shall, that except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and Pharisees, ye shall in no case enter into the kingdom of heaven. So yun, mga kaibigan, napaka-importante at mahalagang bagay talaga na maintindihan natin at maunawaan yung ating mga binabasa, mga kaibigan, na bakit mahalagang malaman ang patungkol sa mga Pariseo.
Dahil ang Panginoon Jesucristo ang nagsabi, no? Nagsabi nito na, except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and Pharisees, ye shall in no case enter into the kingdom of heaven. So, ngayon mga kaibigan, mga friend, mahalaga at importante na malaman po natin kung ano ang mga karakteristik ng Pharisees. Alright? Dahil mahirap, mga kaibigan, na tayo ay namumuhay sa maling akala. Na akala natin is tama yung ating ginagawa, akala natin is nasa tamang daan tayo, ang akala natin is uh, kalooban ng Diyos yung ating ginagawa, pero yun pala, bandang huli is maling akala. So napakasakit, Kuya Eddie. Napakasakit talaga na yung inaasahan natin na pagdating ng araw na tayo harap, haharap sa Panginoon, ay inaasahan natin na di, marinig natin is, well done, welcome, my faithful servant. Di ba? Ang sarap dinggin yun, pero merong isa pa. Hindi lang yun. Yung isa is, I never knew you. O, di ba? Saan, saan, saan kaya yung uh, nais nating marinig? Yung welcome, my faithful servant, or I never knew you? I never knew you, nakasulat din doon sa Biblia sa Matthew chapter seven, verse twenty-one. So tignan natin mga kaibigan, ha? Para huwag natin, huwag ninyong sabihin na ako ay gumagawa-gawa ng aking sariling opinion. Nagpo-post ako ng aking sariling opinion. <laughs> So tignan natin, alright? Dito sa Matthew seven verse twenty-one. Nasaan na? Verse twenty-one to twenty-three. Okay.